Good morning mga kuys. Ayan. So, uh, panibagong araw mga kuys, panibagong pawis. So, galing pa ako dun sa ano, sa mga kanal-kanal o mga sapa mga kuys. So, sinubukan kong ano, tinignan ko muna mga kuys kung may laman ba yung ano, mga sapa, kung may tilapia ba. Kaso sobrang busy sa sapa mga kuys. Daming tao. Oh, may naliligo. Kaya dito muna tayo. Yan, so doon tayo mga kuys. Ay, ilog, kaya maingay. May abandonadong ano doon, no, fish pond. Kaya try natin ano, pingwitin. Hindi ko alam kung may laman pa yun mga kuys. Kasi maraming ano dito, maraming nanging, nangingisda dito mga kuys. Nag uh, tawag doon, namamana tuwing gabi. Uh, try ko na lang kung ano, may laman ba. So tara mga kuys, sita po na ako tapos tawid tayo. Sinusundan na maliit na tilapia. Oh, yan. Yan na, tinakbo na. Oops, wala. Uy. Okay. Yan, isdang paitan mga kuys. Wala natin. May paitan pala dito. Sana kaya yung nakita ko kanina mga kuys. Yung, sana kaya yung malaking tilapia mga kuys. Oo. Oo. Yan. Dali, dali, dali. Ano to? Oops. Uy, isdang paitan pa rin. Isdang paitan pa rin mga kuys. Ano, may ano dito mga kuys. May tangkig. Oh, ano, water snake. May water snake dito mga kuys. Pag may ganito, may bakas ng kagat mga kuys. Hindi water snake, linta. May bakas ng kagat. Kunti lang yata yung malaki dito mga kuys. Yung lang nakita ko kanina, yun lang yung malaki. Hmm? Grabe. Pagkalapag ano. Sus agad, pagkalapag pa lang mga kuys. Ang daming paitan dito. Grabe.
Mamaya na kayo. Kapag wala na akong choice. Mga kuys. Kapag wala na akong choice mga kuys, kukunin natin yung ano, paitan. Yan, mga tilapia. Oh. Yan mga tilapia mga kuys. Sa hinagisan ko mga kuys, may mga tilapia. So maliit yung humahabol. Malaki, malaki, may malaki mga kuys. Kaso di ko alam kung ano. Tilapia ba o ano, yung paitan. Ay, malakas yung hata ko. May malaki. Paitan ulit. Sige. Oh. Pag wala akong choice, kayo yung, kayo yung kukunin ko. Grabe yung tilapia mga kuys. Ang dami. Ang dami kaso ayaw nila sa bulati talaga. Yun, may malaki. May malaking dumaan mga kuys. Uy, no, huli pala itong tilapia. Oh. <laughs> Tilapia oh. Ganito lang pala kaliit sa mga tilapia dito mga kuys. Hmm. May malaking ano, may dumaan na malaki. Punta doon sa kalabaw mga kuys. Balik kayo. Ano yun? Yung catfish. O dito mga kuys. Itong tabang. Punta doon. Kumakain kasi yan ng ano, garapata ng kalabaw. Hmm. Hindi sa tabi ng kalabaw. Diyan yung ito. Yan o, may mahatak pa rin oh. Hindi sila takot sa kalabaw. Yung mga isdang paitan yan mga kuys. Kumakain din yan ng ano, garapata ng kalabaw. Ito, malaki yun. Malaki mga kuys. Hindi pala yun paitan. Hito yun, hito. Malaki yun, mabigat. Natakot yung kalabaw. Yung kalabaw yung natakot sa atin mga kuys.
Ayan, hito yun. Paitan ulit. Lumutang yung hito mga kuys at saka ano, dalag. Umalis din sila kasi ano, pag alis ng kalabaw. Oh, malaki na sana oh. Kasi na-release lang tayo. Yung dalag mga kuys. Okay, yun. Malaki mga kuys. Fish on. Malaki. Okay. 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 Dito mga kuys. Yan. Masakit din to makatinik. Kaya huwag kampante mga kuys. Yan. Palayo tayo para hindi makawala. Ayan. Hmm, kinain. Kinain ng buo. Sakit na makatinik mga kuys. Kaso yung pag pagkuha ng ano dito, pagkuha ng hook. Oh, kinain talaga yung hook mga kuys. Putulan natin yung tinik. Ito mga kuys. Para hindi kayo matibo mga kuys, o matinik. Yeah. Paliin nyo. Sa kabila. Mm, ayan. Wala ng tinik. Kaso itong ano, hook mga kuys, nilamon niya talaga mga kuys.
Lang mga kuys, cut ko muna. Lang mga kuys. Yan. So hindi to kasing kalaki ng hito sa inyo mga kuys. Pero sa amin pwede na to. Yan. Kasi yung malalaking hito mahirap, mahirap hulihin. Andun sila sa ano, malalaking kanal o sapa mga kuys. So mahirap yun hulihin ng ano, pamingwit. Yan, sa mga nagtatanong mga kuys ha, kung fish pond pala, fish pond ba talaga to? So hindi, hindi talaga to fish pond mga kuys. No? Karug, karugtong to nung ano. Hindi to fish pond mga kuys. Karugtong to ng ilog dati. Yan. May isa nga yung ilog dati mga kuys. Doon. Saka yung main na ilog. Andun. Karugtong to ng ilog. Kaso nung bumaha mga kuys, nagsarado. Kaya itong natrap na mga tilapia at saka hito, hindi talaga to ano. Walang walang naglagay dito. Inanod lang to ng baha. So dati na to dito mga kuys. Marami dito sa ano. Uy. Uy. Ulit. Uh, isang paitan ulit. Malaki mga kuys. Kunin natin to mga kuys. Sayang. Pamprito na rin to. Mga pinakawalan ko kanina, sana, sayang yun. Pwede na to. Para may mauwi tayo pamprito. Uy, akala ko malaki. Ay, malaki pala. Malaki pala mga kuys. Oh. Malaki pala. Akala ko ma baliktad pala yun. Akala ko maliit. Kuys. Ay, ikaw nahuli ko. Hmm. Huli pa. Kanina ka pa. Hmm, kanina ka pa. Huli ko tuloy. Hmm. Hindi pa tayo mga kuys. Kanina pa to. Tara.